What's up, madlang people? I'm Joanna, 23 years old, from Quezon City.
Wow!
Quezon City.
Ang galing niya. Alam mo, ginagawa ko rin dati yan.
Alin?
Oo, yung kumot ko ginagawa kong gown.
Hindi yan kumot.
Dress yan!
Nagawa niyo ba na yun? Yung mga bakla ginagawa yun, yung kumot ginagawang gown. Tapos yung ano, yung tuwalya ginagawang buhok.
Hala. Hala, ginagawa ko rin yun.
<laughs> Sabi na eh.
Pero di mo pwede suot yan, Red.
Hindi ko pwedeng isuot kasi magmumukha akong zebra pag sinuot ko yan. Yung bang gusto mo
Ay, ayan.
Sabi ko lang.
Ayan tayo.
Gusto mo pasakitin ko ang ngipin mo?
Concern lang ako sa'yo.
Ayun, harangin mo, harangin mo.
Pinoprotect.
Concern lang.
Mo.
Ikaw naman, oh.
Dito tayo magkakaalaman ko yung ano, jowa mo o brad mo, ano.
Brad, kamusta?
Ano?
Okay ka na?
Ah, ganyan kayo mga tao gama. Sino mga akro dito? Compare nyo.
Scroll
Gusto mo itumba ko to?
Wag!
Wag yan!
Kaibigan natin! Pinaghandaan nga tayo ni Rhea dyan eh.
Namiss ka nga niyan eh.
Oy, iba din talaga yung girlfriend ni Shrek eh.
Iba din si Rhea
Champion natin yan.
Champion natin yan, oh.
Baby.
Oo, grand champion natin yan.
Bakit ba? Sabi, hindi ako si Fiona.
Pero at least princess.
At least prinsesa ka.
Oh, Disney princess.
Diba?
So, yung asawa ni Shrek. Siya si Shrek?
Hoy, pumayat na yan.
Siya si Winnie the Pooh.
Hoy, ang liit na. Payat na ni Boss MC.
Hindi, maganda outfit mo, to be fair.
Yes.
Thank you po.
Parang ganyan yung suot ni Anne Curtis sa GMA Gala last year.
Ah,
Yes, yung Saint Laurent, di ba?
Saint Laurent?
Ang daming meme ni Ann pagkatapos ng GMA Gala.
Saint Laurent?
Joanna, ilang taon ka na?
23 po.
Ang ganda ng boses niya, mababa.
Ganda speaking voice niya.
Thank you.
Anong pinagkakaabalahan mo?
Archi student po ako and also call center agent.
Anong Anong school?
National Science and Technology.
Pag wala kang ginagawa, basahin mo yung ID mo, ha?
Parang napagod lang siya.
Nakalimutan lang.
Haba kasi ng pangalan.
Nire-recall pa yung National...
Ay, Nasa taas kasi nakasulat yun.
Hindi kasi naalala niya yung NS.
National ano?
Science.
National College of Science and Technology.
Yun.
Haba kasi.
T.
Okay. So, Joanna, anong pick-up line mo para kay AJ?
AJ, Turnilyo ka ba?
Ay, tornilyo.
Bakit?
Kasi habang umiikot ka sa mundo ko, bumabaon ka naman sa puso ko.
Yung isa nakatutok, ito bumabaon!
Grabe naman ang mga pick-up line ng mga babaeng ito!
Oo.
Kanina nagpatutok lang, ito naman nagpabaon na.
Electric ba? Tsaka
Electric fan, tsaka tornilyo nga.
Oo.
Ako, ano kaya sasabihin ng isa?
Ay, Diyos ko, eh, di ko na alam.
Oo.
So, bago po namin number 3, pakipatay ang mga TV. Private na lang to. Amin-amin na lang sa studio ito, ha?
Only pants lang.
Grabe, ang mga pick-up line, ang tatapang. Oo.
Di ba talaga? Oo.
Sabay kasi ano to, architecture student ka ba?
Yes po.
Ah, kaya may kinalaman din ng mga tornilyo sa kanya.
May connect.
Oo, meron.
Eh, pati yung electric fan.
Ba? May connect ba sa kay Chantal?
Saan? Sa Turnilyo din. May Turnilyo din naman yun. <laughs> Okay. So, Joanna? Tama ba?
Joanna. Oh.
Yes.
Joanna.